So, bago tayo magpalit ng gulong, gusto ko na makita yung tindig nito sa one thirty sixty R thirteen. Bala ko seventy series na. seventy yung taas niya. Yan siya. Palitan natin ng mas mataas para safe daw yung rear mags. Kaso yung one forty seventy thirteen sa likod, olats, masyado raw makapal yun. Dito sa likod, oh. Parang nipis kasi nito eh, no? May napanood din ng video sa YouTube, yung one forty seventy ginamit niya, halos sayad na rito eh. So hindi ka pwede magpalit ng shocks nun. Kaya stick na lang ako sa one thirty. sixty to thirteen, gagawin kong seventy. Tataas ko lang. Kasi parang naninipisan ako dito. Hindi pa naman ako nalubak. Tapos may maliit nga na crack, na-upload ko yun. Pupuntahan daw to ng mekaniko. So yun na muna, gusto ko lang makita yung tindig nito or itsura ng tire habang nakastock pa siya din. Palitan natin ng seventy. Dalawa na. Tapos benta ko na lang yung ano, stock niya. Sila na rin magkakabit niyan. Gagawin ko ngayon ito, papalit ako ng gulong Hachi. Nasaan na yung tatak nito? Ano, Hachi one thirty seventy thirteen. Kasi nga one thirty sixty tayo, diba? O brand new to, nakasil pa. Then sa harap muna kasi yun ang alanganin, eh. Baka sumayad dito. Sige, buksan mo yan. Baka sumayad dito eh. O, tanggalin ko ito mamaya. Angat ko yan. Sige, buksan mo. Check natin yung tread pattern. Thailand daw to, pero ewan ko ah, hindi ko sure. So harap muna. Pag sumayad to, sige, gupitin mo ganyan. Ano? Ah, uh, yung isa kasi nakasil pa, babalik ko yun. Palitan ko one ten. Then ito yung lalagay sa likod. Pero feeling ko hindi sasayad kasi may naka-install na, may nakapag-install na nito. Okay din yung tread pattern nyo. Tapos parang soft compound to, lambot nga. Siguro mabilis maubod to. Pero makapit. Nabuksan ko lang ah. I S O, I S O pa ata ito. Ewan ko kung totoo to. No? I S O nine thousand one certified. Kaya buksan pa natin. So far, mukhang maganda. Meron siyang kasamang, ano ba to? Kalso. <laughs> Yan para bumuka. Nabaklas na namin. May kasama pang ganito, yung plastic pangbuka niya. Oh, so yun na yan. Gamitin mo sa tech board mo. Tapos made in Vietnam pala to. Goods, goods tayo dyan. Made in Vietnam. Pero yung nakuha ko, twenty twenty-two pa yung production. Pwede na rin kasi five years naman eh. So, parang di naman to abot sa akin siguro ng three years. Baka magpalit na rin ako. Then, mura lang yung set nito. Parang three K lang ata. Tapos ang ganda ng pattern nyo.
Parang Pirelli Angel. Tapos mukhang soft compound nga to. Kasi malambot siya eh. Siguro ano to, makapit, madaling maupod. Okay lang sa tumagal isang taon. So kabit ko to sa harap, baklasin muna namin yan. one thirty, seventy, thirteen parehas yan. Harap likod, made in Vietnam. Goods. Ganda oh. Ang bango pa. Yan, binaklas ko muna yung rotor tsaka yung speed sensor just in case kung kailangan. Hindi ko sure, no? Pero binaklas ko na kasi lilinisin ko dahil ang putik eh. Napalaban ako sa ulan yun, no? Pati yan, ang putik, lilinisin ko. Ito, ito yung gulong natin sa harap. <laughs> Parang kinakabahan ako dito. Parang di ba, ang kitid niya dito, malapad oh. O dahil kasi nakabuka to sa packaging, may parang kalsong nilagay. Mamaya malaman natin yung pag sinalpak. So, lakad lang ako sa labas. Papakabit ko. Ito, one six lang ata tinakbo nito, one five. one five fifty. O gawin ko, benta ko na lang itong stock, no? Ewan ko lang kung magkano, check ko muna yung price. Ayan, swap ko na. Hindi ko na na-videoan dun sa shop kasi <laughs> kakwentuhan kami nung gumagawa. Kakilala kasi ako nun. Ito, kanyo, yung nakabit na. Yan, hindi na siya ganun kalapad. Parang mas malapad pa yung stock na. Ngayon, ito naman yung lumapad kasi nga, ano, wala na yung rims. Diba? Yun, oh, wala yung difference, no? Pagtabihin natin. Tapos, mat ay, putik, mukhang susayad talaga to, ah. Baka sumayad to. So, kabit ko lang sana, hindi sumayad. Sabi may nagkabit nito, one thirty, seventy, thirteen sa harap, di daw sumayad. So, malaman natin to mamaya. Uy, ano nangyari doon? Bakit may pingas? Ayun, oh. Gasgasan na ata ako sa vulcanizing, ah. Yun, oh. Ba yun? Malit lang naman. Di halata. Sa kabila. Kabila, wala. Automatic naman yung ginamit doon. So, kabit ko lang to mga boss. Ito, hindi ko muna pinapalitan. Mahal eh. Yan na muna. So, mataas na to. Hindi na ako matatakot yan sa lubak. Yan yung habol ko eh, seventy series. So, installed na mga sirs. Wala naman siyang sayad kasi nag-free wheel eh. Yan. Tinanggal ko yung rotor kasi ang ingay kanina. Akala ko dun sumasayad eh. Hindi pala sa rotor. Yan, nag-free wheel siya. Kaya maingay mga lentek na sakyan eh. Busy street kasi kami. May maririnig tayo dito parang kaskas kasi yung mga buhok-buhok na yan. Yun yung kumakaskas dyan eh. Kaya lang. Yun siya, maluwang pa nga ata. Hindi siya sumayad. Kaya, ingay pa eh. Ayan o, free wheel lang yan. Oh, tigil natin. Maririnig niyo yung buhok. Yun o. Marinig niyo?
one thirty seventy by thirteen. So, pwede yan, putulin natin yung mga buhok. Yan, buwasan natin para mawala yung ingay. Pero kahit di na, maupod din naman yun. Wala siyang rubbing na matindi rito. Yun yung nagra-rub, ito yung mga buhok ang haba kasi. Success! Yung likod, madali na yung likod. Pero, sige, pakita ko rin sa inyo yun. Ayan natin nga dito. Mas okay na to, makapal na oh. Hindi na ako mangangamba sa lubak. Mukha lang bonjing. <laughs> Ang laki oh, bonjing. Oh, hindi siya sayad oh. Kala ko sa sayad eh. So, yung likod naman, baka bukas na, pagod na ako. <laughs> So, bali, babaklasin ko ngayon itong muffler. Tsaka, swing arm dito sa kanan. Kasi yung gulong, kailangan kong palitan. Pati ito, luwangan nata to. Ito muna, banatan natin. Itong front cover ba yan? Dali lang naman ito. Kahit di ko na mapakita to, kaya nyo tanggalin na, Phillips lang. Tatlong, tatlong Phillips. Yan, tanggal na siya. Then, next yung may dalawang, ayun, no, kita ba? Ayun yung dalawang bolt na yan. Tanggalin natin. Tuluwan ko muna. So, dalawang, ano lang yan. Dalawang dose. Gamit ko yung deep socket. Naluwangan ko na siya. Deep socket as may extension. Buti pala, na-check ko rin to. Sobrang luwang. Hindi man lang ako nahihirapan. Parang kahit kamayin ko lang ata matatanggal. Hindi yata nahigpitan to. Sadyang lumuluwang. Baklas agad eh. Walang palag eh. So, dose yan. Tapos ito ginamit ko. Okay, next, ito, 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 ito. Dalawa yun. Meron pa sa baba. Siguro kailangan tanggalin to. So, kung mapapansin nyo, gabi ako gumawa, no? Kasi napakainit kanina. Grabe. Kaya gabi ako gumawa ngayon. So, dalawa yan. Hindi na pala kailangan tanggalin tong heat guard. Tapos, kailangan natin may tagahawak kayo. Kasi yung sa baba, habaan to. <laughs> Ito naman yung sa baba. Kailangan natin may tagahawak na tayo dito bago bumagsak. O, meron pang isang tornilyo. Parang may isa pang may baklasin. Ah, ito pa pala. Tatlo pala to. Unggoy na to. Tatlo pala. Ito pa. Nasa isa. Nandito isa. Ayun oh. <laughs> May isa pa pala dun. Kaya pala hindi pa siya maano eh, lumuluwang. Eh. Tatlo pala to. Tatlong malalaking bolt.
Bagsak to ah. Hawakan nyo na lang. Kung may tagahawak kayo, maganda. Ayan na, bagsak na. So kahit pala, kahit pala tanggal na yung bolts, tanggal na lahat, hindi pa siya babagsak agad-agad. Kasi parang nakasungkit siya dun. So paporma nyo, angat nyo yung, hanggang makuha yung G-spot niya, angat nyo yung muffler. Yan, out na. Ang bigat nito. Pinawisan ako dito. Ang bigat ah. Grabe ang bigat nito. So next, uh, ito siguro ang ano, shock longan natin din yung ang dumi naman ng swing arm. Grabe, naligo kasi ako sa ulan kahapon. Pala muna sa mudguard yan, sa dalawang G's naman to. Ang lambot din ah. Impact wrench kasi tayo, ba't di natin gamitin? Oo nga, no. Natin gamit. Para may exercise daw kuno. Tapos yung ano pa pala sa axle, twenty-four ata yun. Ito, twenty-four ata to. So, twenty-four nga to sa axle, naluwangan ko na yan. Konting pitik na lang to. O, diba? Tanggal na. twenty-four. Pinag-ipunan ko yung mga tools nito. Then, ito na lang. Luwangan ko to. Siya to, tsaka to. Then, pwede na siguro ito. Ay, hindi. Kailangan ko atang tanggalin din dun sa kabila para maano ko to. O kahit di na. Try muna natin. Ito muna isa. Ito, dose uli. dose. Hindi natin gamitin yung ano, no? Impact wrench. Ayos lang yan. Ang pangit naman ng bolt nito. Ano yung bolt nito? Parang ano, oh, ordinary. Ito, nalawan ko na rin to. Kaya lang, baka bumagsak. Kailangan na ata ng kamay ito. Tanggalin muna natin yan, oh. Dos uli. Tinamad na. Ginamitan na. Uy! May sequence. Sequence. Sa baba ito maliit. So, dito natin lagay. Para hindi ako malito. Tapos sa taas yung mahaba. Then, tatabi ko lang to. Pwede natin hilahin to. Hilahin natin. Kaya ba? Kaya bang mapakita to? <laughs> Parang may nakabara pa dito. Ah, may washer. Ayun. Washer ba yun? Di ko na ginamitan ng puller. Tinulak ko lang ng kamay. Gumana to. Tabi niyo muna to. Tapos ito, mas maganda siguro. Baklasin ng todo to. Pero parang kaya. Ayan. Ayan.
Namay ko lang. May washer pala to. Ayun. Baka mawala yung washer. Diyan na muna yan. Hmm. Blue grease na yan eh. Then, pwede na ata. Oh, hindi pa. Kailangan pa natin i-move pala yung caliper. Ito, medyo nahirapan din ako dito dati. Ito, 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 ito. Kailangan mo natin baklasin pala yan. dose rin ata. Hindi pala dose to, fourteen. So, naluwangan ko na yan na socket. Tanggalin ko na lang ng... Ay, hindi abot. Na ating extension. Ito, medyo tricky dito. Kailangan natin ng pambuka. Ibubuka nyo lang yung pads para madali nyo matanggal. Also, itong gulong pala. Yung tawag dito, valve. Pero parang di na. Ah, hindi. Kailangan talaga ibuka. So, ito yung nakita ko, tire lever na plastic. Bubuka nyo lang yung brake pads. Pagka kasi flathead, baka madurog yung brake pad or mapingasan. Yan, pag nabuka na siya, ikot-ikot nyo lang konti. Ayun o, tanggal na. Diba? Parang to. Buka nyo siya dyan. Mamaya ganun din. Pagbalik. Kaya ang hirap magbalik niyan pag bago. Lintik sa pahirap yan. So, pwede na atang hugutin to. Pwede na atang hugutin. Alam ko to, hindi na tinanggal to dati. Natin. Parang hinawi lang to eh. Look, may bushing. Oh, yeah. Okay. Hindi na nga. Tanggal na. Dadalhin ko na to. Pero baka linisin ko muna, no? Nakakahiya eh. Ganun. Nagrasa ko na ng high temp grease yan. Nawala yung quick quick sound. So lalagyan ko ulit ng high temp dyan. Linisin ko na rin. Dumi oh. Ayan. Sa kanan yung luma. <laughs> Layo ng diferensya. Sa kaliwa yung bago. Hindi ko na nakapi- napakita kung paano pinalitan sa vulcanizing. Salpak ko na lang to. Linisin ko muna. And bukas na lang ng umaga. Pakita ko yung clearance. Ito na yung looks na one thirty seventy by thirteen. Front tsaka rear parehas. <laughs> Tama yung rear. Wala nang space. Pero ikot yan, tama. Ikot pa to. Ikutin natin. Yan, oh, ikot pa siya.
Parang five millimeters na lang yung difference. <laughs> five millimeters na lang space o three millimeters, pero naikot pa yan. Kaya madali na siyang i-ano. Madali na siyang center stand, madali na rin matanggal center stand. Tapos dito wala naman sayad. Pag mali lang kabit mo nito, pag mali kabit mo, masyado mo naigpitan or mas, hindi mo in-adjust pataas, sasayad yan. Tapos pag basa yung gulong mo tapos may mga bato, yun, sigurado sayad yan. May gasgas na nga sa loob eh. Kaya maganda dito kung sixty-five o sixty ka na lang, one thirty, sixty sa harap. Pero ramdam ko yung comfiness nito eh. Talagang mas ano siya, comfy. So yun lang. So dito medyo yan oh, medyo parang dumikit ng konti. Dagdagan siguro ten millimeters. Dati sa sixty medyo malawak yan. Pero yung comfy, malala-, mararamdaman niya talaga mas ano, komportable. Yun lang, oh, tingnan niyo yun. <laughs> So kung magkapalit ka mas mahabang shock, eh lalo hindi dikit yan. Kailangan mo magtaas dito sa center stand o magdagdag dyan, o maglagay ka na lang ng kahoy ito yung center stand mo. So yun lang, pero para sa akin okay na yan. Para anti-lubak tayo or hindi tayo mabasagan ng mags. Pangit lang tingnan, medyo bonding. Mas maganda tingnan yung sixty series eh. Mas, mas pogi talaga siya dun. Yun nga lang, matagtag yun, tsaka madaling mawarak yung mags dun. O siya, ulan na oh. Ang dilim. Ang dilim-dilim. Uwi na ako. Eto na yung looks niya, nakabit oh. Ayan. Una ko napansin dyan, yung sa clearance. Tingnan nyo. Yun oh. Halos wala na, ano. Parang five millimeters na lang. Pero naikot naman yan. Ikot pa yan. Hindi naman siya sumasayad sa lupa. Then, madali na siyang i-center stand. Madali nang tanggalin sa center stand. Dito yung space niya. Malawak pa. Ayan o. Dami pa oh. Hindi siya sumasayad dyan kahit may angkas ako. Ito, hindi rin niya tatama dun. Kahit na tumaas to. Lawak pa dyan. Dito sa kabila. Mas malawak din. Yun. Tampa spasyo. Yan. Lawak pa. Tapos comfy na. Comfy na yung ride nito. Kasi nga makapal to. Ang problema niya natin dito, ito, ito, ito. Sa harap. Ito yung sa harap. Yan oh. Gabuhok. <laughs> Yan, may gasgas na nga sa ilalim oh. Pagka maputik, naririnig nyo dyan, yung bato, kumakaskas.
Mga ganyan, ganyan, ganyan tunog. So olats. Maganda mag sixty ka na lang dito, pero habol ko kasi yung comfy. So hindi ko alam paano ko re-remedyohan dyan. Naka twenty-eight yung tire pressure nito. twenty-eight. Either adjust ko dito, butasan ko, tas taas ko to, pero sayang. Baka kung may sixty-five lang, okay sana sixty-five aspect ratio. Then ito pa. Yan, medyo nabawasan tayong space dito, pero hindi pa naman sumayad. Yun nga lang, twenty kilometers pa lang takbo dyan. So testing ko yan sa Marilaque. Then upload ko yung honest review ko dito kung makapit ba, madulas. Made in Vietnam naman si Hachi. Sa city drive, city riding, tsaka sa long ride Marilaque, no? So yun lang. Share ko lang sa inyo kung anong uh, space pa ang pwede <laughs> natin pagtiyagaan. Wala na to, grabe. Dito lang naman eh, ito lang problema. The rest, okay, maluwang dito eh. Maluwang dyan. Pati yung likod, maluwang seventy series. one thirty, seventy by thirteen harap at likod. Dating sixty. sixty kasi napakanipis. Ramdam ko yung tagtag. Ito, ramdam ko na yung comfy. So yun lang eh. Uh, kain na muna ako. Tom goods na eh.